Kaya halos wala na naman sa amin, yung ano niya.
Wala na sa eskwela.
Square na square.
Mayroong tanong sa atin dito ang ating boss, no? O, siya po yung may-ari ng ating ginawa dito ngayon.
Ano lang din ako.
So, boss, ano nga palang tanong mo dito, boss? Bakit ganyan yung itsura niya?
Bakit may awang?
May puwang.
Oo. Di ba mas matibay pag ano siya?
Oo. Pag nakadikit.
Oo.
So, ngayon, i-explain din mga kabuting-ting kung bakit ganon.
Kasi mga kabuting-ting,
Yan.
Oo.
sisemento pa kami yan.
Oo. Bukod sa sisimintuhan natin yung siwang ng mga butingting, kaya hindi natin sinagad yan dahil hinabol natin yung eskwala nung building.
Ano ba yung eskwala?
Yung eskwala, ibig sabihin, pag wala sa eskwala yung isang lugar, mahirapan ka maglatag ng mga sahig. Mawawala siya sa align. Kaya yun, kaya nangyaring ganyan. Pero kung tanungin mo siya, matibay ba o hindi, matibay yan, boss. Alam mo bakit? Meron dito. Ayan o, may mga bakal po yan tayo na nakabaon dyan.
Okay, thank you, thank you. Ano, kabuot?
Okay, okay. So, naliwanagan ng ating may-ari ng building na to, mga kabutingting.
Yeah.
Kasi nga, may tanong sila tungkol dito. Baka daw ay hindi ito matibay yung ating gawa. So, yan. So, kayo din mga kabutingting, tingnan nyo rin kung sa tingin nyo ay matibay ba to o hindi. Ang pagitan pala ng ating I-beam at saka C-channel ay 30-30. So, bali alternate ang ating ginagawa dito.
Bakit 30 cm?
Bakit 30 cm? <laughs> Pre, bakit daw 30 cm?
Ginugulo mo pa yung isa eh. <laughs>
Bakit daw 30 cm ang layo nito?
Eh, yung loob ng, ano, ng flooring, kailangan mabawas-bawasan.
Ayun. So, yun ang sabi niya mga kabutingting. Yung load ng flooring. So, binabalansin natin yung load ng slab. Kung ano yung ilalagay dito sa area na to. Kaya natin sinisinsin yung mga bakal.
Okay, okay.
Ayun.
Basta pag may tanong kayo, mag-comment na kayo.
Ayun. Kung may tanong kayo mga kabutingting at kung meron kayong dagdag na pwedeng i-share dito, ay comment nyo na lang sa baba.
Hindi ko man.
Ano ba ito malawak?
Pumilipit. Pumipilipit.
Papaipit ba ito? Dito ang malawak, doon ang maliit?
Dito ang malawak.
Ito malawak, ito malawak.
Yun ang paliit. Ito mga kabutingting, si ang boss natin nagtatanong kung bakit daw nagwi-welding pa siya doon eh, tapos na. So ang ginawa natin nung una, naka-spot lang tayo. Hindi pa natin pino-full weld. So yun ang kaibahan sa pagka naglagay ka ng trusses,
Oh.
ang una mong gawin, i-spatan mo lang muna para maano mo, ma-adjust mo pa kung baga hindi pa siya nasa ayos yung ano, maayos mo pa siya, madali mo pa siyang ayusin.
Bakit? Bakit?
Compare doon sa naka full weld na kaagad, mas mahirap siyang alisin. Alisin yung pagka-weld niya. Mahirap siya, gagawin din yan eh. Kaya kailangan mo na ispat-ispat muna para madali lang siyang i-adjust.
Okay. Thank you.
Oo.
May bago na naman ako nalaman sa construction.
Oo. Ayun, kasi yung ating boss, mga kabutingting, ay bago pa lang sa construction, kaya marami siyang mga tanong. Suot po yung ating bakal doon sa C-channel. Ayan, nakasandwich yan. Bukod doon, meron pa siyang biga nakapatong. Tapos meron pang bakal doon sa ilalim na nakatusok. So lahat yan ganun mga kabutingting.